Bago ko simulan ang kwento, magpapasalamat muna ako sa mga lahing babaylan members ko na sila Ma'am Baby Saralyn Armado, Sir Bathala Adventure, subscribe kayo dyan ha, Sir Anton Tuazon, Ma'am Aubrey Delgado, Ma'am Michelle Cedron, Ma'am Roslyn Arante, Ominous Cookie. Subscribe din kayo sa kanya. Magaganda kwento niyan tsaka magaling na narrator yan. Sir John Gutang at kay Ma'am Yen de la Peña. Lubos po akong nagpapasalamat sa inyo, lalo na sa walang sawa niyong pagsuporta sa akin, pati na sa channel na to. Kaya uli-uli, maraming maraming salamat po. Sa mga gustong mag-join sa Lahing Babaylan membership, pindutin nyo lang yung join button sa tabi ng subscribe. Ano pang hinihintay natin? Simulan na! Ang kwentong ito ay mula sa ating tagapakinig na si Juliet Margarita. Karanasan ito ng lolo ng asawa niya. Nangyari noong nineteen seventy-one sa lugar ng Matalom, Leyte. Dito sa probinsyang to ipinanganak, lumaki, at hanggang sa nagkaasawa itong si Candido o mas kilala sa pangalang Cando. Ayon pa nga sa kanya, mas gusto pa niyang tumanda sa lugar na to dahil tahimik kesa sa bayan na magulo at maingay. Nasa isang liblib na lugar kasi ang baryo nila Cando at ang kagandahan pa dito, halos nasa trentang pamilya lang sila noon at halos lahat ay magkakamag-anak. Hindi naman nila pinipigilan na may tumirang hindi nila kamag-anak sa lugar na yun. E kung nakabili ka naman ng lupa doon eh, anong magagawa nila? Basta ang kila Cando lang, dapat e marunong makisama sa mga tao doon dahil napakatahimik ng baryo na yun. Nang dumating nga ang araw na may nakabiling tagalabas ng kapirasong lupa sa baryo nila at doon nga ay tinayuan nila ng bahay.
Nung panahon na yun, masasabi mong moderno ang pagkakayari ng bahay nung pamilyang bagong lipat. Magaganda kasi ang materyales na ginamit dito. Gawa sa kapis ang bintana. Yung bahay naman, nakaangat sa lupa na pwede mong paglagyan ng mga alaga mong hayop sa ilalim ng bahay. Bukod pa dun, binakuran din nila ang paligid ng bahay na yun. Samantalang ang bahay ni Kando at ng iba pang nakatira doon, e simpleng kubo lang. Nakapwesto ang bahay na yon sa dulo ng baryo nila Kando. At kapag diniretso mo pa yung daan dun, mararating mo na ang malawak na kagubatan na pinaghahatian naman ng dalawang bayan. Kaya naman sa bandang parte na yon ng baryo, e wala nang masyadong tao pa ang nagpupunta doon, maliban na lang kung mangunguha ng kahoy, prutas, gulay, at kung ano pang mga bagay na mapapakinabangan na makukuha naman sa gubat. Maswerte sila Kando nun dahil yung mga bagong lipat sa lugar nila e tahimik lang. Alam nyo kung bakit? Dahil madalang lang nilang makita ang mga to na lumabas, at kung makita man nilang lumabas ang mga yun, e palaging papadilim na. Pero hindi naman nila pinakikialaman ang buhay ng mga yun. Kaya naman wala ding kaide-ideya ang mga tao doon kung anong klaseng pamilya yun. Basta ang alam nila, eh may isang matandang lalaki doon na palagi lang nakaupo at nakadungaw sa bintana. Bukod pa doon, may babae at lalaki na tila mag-asawa. Hindi nila alam kung saan kumukuha ng pagkain ang mga yun. Tuwing lalabas kasi yung babae, hindi naman nila nakikitang bumabalik yun. Kaya hindi nila nakikita kung namimili ba yun o ano. Isa pa, gawa nga ng palaging nakadungaw yung matandang lalaki sa bintana. Ni minsan, eh walang nakakita na pinakain o kumain man lang yung matandang yun. Literal talaga na hindi umaalis yun dun. Pero ang alam nila, hindi na din nakakatayo yung matanda. Kaya dapat may nakakakita man lang na binibigyan yun ng pagkain doon. Pero wala talaga.
Isang beses sa isang linggo, nagpupunta si Kando sa gubat para manguha ng mga tuyong kahoy dahil yun ang ginagamit nila sa pagluluto. Isang umaga, nung madaanan niya ang bahay nung bagong lipat, nakita niya yung matandang lalaki na nakaupo na naman sa tapat ng bintana habang nakatitig lang yon sa labas. Pero napansin niya na may malaking hiwa yon sa bandang noo niya. Naawa naman siya kasi ang laki nun tapos halatang bago pa. Ang inisip niya nun, gawa nga ng hindi na ito nakakatayo, eh baka nahulog at tumama sa matigas na bagay yung noo nun. Pero nagtataka siya kung bakit parang hinahayaan lang na ganun yun. Ni wala man lang tapal na halamang gamot para gumaling yun. Kaso wala naman siyang magagawa eh. Hindi naman siya pwedeng makialam dun. Kaya nagdire-diretso na lang siya sa pupuntahan niya. Bandang tanghali, nung pauwi na siya, nadaanan niya uli yung bagong bahay na yun. Pero sa pagkakataon na yun, wala na yung matanda sa bintana. Inisip niya, baka nagpapahinga lang. Nung malapit na siya sa bahay nila, nakita niyang nagkakagulo ang mga tao sa bahay ng pinsan niya. Agad naman niyang nilapitan yon para malaman kung ano ang nangyayari. Nung nandun na siya, tumambad sa kanya ang walang buhay na kalabaw ng pinsan niya na halos wasak ang buong tiyan nito. Tinanong niya kaagad ang pinsan niya kung anong nangyari. Sagot sa kanya ng pinsan niya, itinali niya lang daw ang kalabaw niya noon sa puno malapit sa palayan. At nung binalikan niya nung umaga, ganun na ang nadatnan niya. Walang kaidi-ideya ang mga tao doon kung sino ang gumawa nun. Matagal na silang naninirahan doon ultimo mga magulang nila. E kahit na isang beses, ni hindi nangyari ang ganong karumal-dumal na pagpatay sa hayop nila. Ang alam nila, e wala namang mabangis na hayop sa lugar nila. Kaya ang ipinagtataka nila, e sino ang gumawa nun? Pero may nakita sila sa dulo ng sungay ng kalabaw dahil nakita nila na may kaunting laman sa dulo nun at may kasama pang kaunting dugo.
Imposible naman na galing sa mismong laman niya yun. Kasi kahit na baliin mo pa ang leeg nung kalabaw na yun, hinding-hindi aabot ang sungay nun sa sarili niyang tiyan kung saan walang awang winakwak yun. Pero habang nag-uumpukan ng mga tao dun, napadaan naman sa kanila yung babaeng bagong lipat. Pero tahimik lang yun na tumingin sa kanila. Nang bigla na lang nagsalita si Nana Choleng na siya namang pinakamatandang naninirahan sa baryo na yon. At ang sabi niya, "Hindi normal na hayop ang gumawa niyan." Habang nakatitig siya dun sa babaeng bagong lipat. Nagtanungan naman ang mga tao doon kung anong ibig sabihin ni Nana Choleng. Nagsalita uli si Nana Choleng at nagsabi ito ng, "Hindi naligtas ang baryo na to. Nakarating na dito ang mga kampo ng demonyo at lalamunin na ng dilim ang buong baryo na to." Sabay talikod ng matanda at naglakad na papalayo habang nakalagay ang dalawang kamay nito sa likod ng bewang niya. Palaisipan sa mga tao doon ang mga binitawang salita ni Nana Choleng. At matapos pa nga ang ilang araw, nagkandamatay pa ang ilan pang mga hayop sa baryo na yon. Nasa pakiwari nila. Iisang nilalang lang ang gumawa nun dahil sa paraan ng pagpatay nun. Kaya naman bago pa tuluyang maubos ang mga alaga nila, isang gabi, nag-usap ang mga tao doon at napagkasunduan nila na lapitan na si Nana Choleng dahil pakiramdam nila may alam ang matandang to sa mga kakaibang nangyayari sa lugar nila. Nung naglalakad na ang mga kalalakihan papunta kila Nana Choleng, laking gulat nila nang may biglang tumakbo patawid sa dinadaanan nila na isang napakalaking itim na aso na tila ba may mahahabang sugat ito sa katawan. Halos hindi makapaniwala ang mga kalalakihang kasama ni Kando dahil sa pambihirang laki ng aso. Ayon nga kay Kando, kasing laki na nun ang isang matandang kalabaw.
Kaya naman napahinto sila nun at hindi alam ang gagawin kung hahabulin ba nila yun o ano. Pero maya-maya pa, doon sa lugar kung saan nanggaling yung asong yun, bigla ding lumabas si Nana Choling habang may hawak itong kulay pulang panyo. Nung nakita sila ni Nana Choling, agad nagsalita ang matanda ng, "Ano? Tatanga na lang ba kayo? Halika kayo, habulin natin." Bigla namang natauhan ang mga kalalakihan, kaya agad nilang ginawa ang sinabi ni Nana Choling. Maya-maya pa, nakita na nila yung aso na tumatakbo, na tila nanghihina na. Kaya naman mas binilisan pa nila ang paghabol dito. Pero may isang bagay silang napansin. Dahil kahit na mabilis na ang ginagawa nilang pagtakbo, eh hindi nila naiiwanan si Nana Choling. Naglalakad lang yun, pero nanatili lang yun na nasa likuran nila. Hanggang sa yung asong hinahabol nila, pumasok sa bakod ng pamilyang bagong lipat at dire-diretso na yon hanggang sa loob ng bahay. Sa puntong yun, napahinto ang mga kalalakihan dahil nagtataka ang mga to kung bakit pumasok yun doon. Nung una, nag-alala pa sila dahil baka kung anong mangyari sa pamilyang nasa loob. Pero ilang minuto pa ang lumipas, wala silang narinig kahit konting ingay man lang na galing sa loob ng bahay na yun. Kaya naman ang ginawa ni Nana Choling, ibinuka niya yung pulang panyo na hawak niya, itinapat niya yon sa bahay na yun at umusal ng mga orasyon ang matanda. Tapos nun, sigaw ng tila ba boses ng demonyo na may halong boses ng matanda ang narinig nila mula sa loob ng bahay. Kasunod nun, nagmamadaling lumabas ng bahay ang mag-asawang bagong lipat habang sumisigaw ang mga yun ng, "Wag! Tama na! Itigil niyo yan!" Nung nasa harap na ni Nana Choling ang mag-asawa, galit na nagsabi si Nana Choling ng, "Mga demonyo kayo! Dito pa kayo naghahasik ng lagim!"
Sabay angat uli ng panyo ni Nana Choling nang bigla siyang pinigilan ng lalaki at nagsabi ito ng, "Teka, parang awa niyo na ho. Huwag niyong ituloy yan. Aamin na ako. Aswang ang tatay ko, pero hindi naman siya pumapatay ng tao. Tanging mga hayop lang ang pinapatay niya. Pero alam ko na malaking perwisyo ang ginawa sa inyo. Kaya ako na ang humihingi ng paumanhin. Siya na lang ang huling lahi ng aswang sa angkan namin. Hindi niya din gusto yan, pero wala siyang magawa. At dahil sa pagmamahal niya sa amin, pinili niyang hindi na ilipat sa amin ang pagiging aswang niya. At kaya naman palagi namin siyang kinakadena sa bintana dahil nagbabaka sakali kami na mawala ang pagiging aswang niya kapag nasanay siya sa sinag ng araw. Wala na kaming mapupuntahan pa. Ilang bayan at baryo na ang nilipatan namin dahil muntikan na kaming mapatay ng mga tao doon. Kaya nga pinili na lang namin itong maliit na baryo na to dahil tahimik at walang sino man ang nakakakilala sa amin. Kaya parang awa nyo na, wala na kaming malilipatan pa. Kaya hayaan nyo na kaming mamalagi dito. Pero kung papatayin nyo lang ang tatay ko, mapipilitan kaming lisanin ang lugar na to. Sagot naman ni Nana Choling. Kailangan niyong lisanin ang lugar na to dahil kung hindi, marami pang tao ang mapiperwisyo ng aswang na yan. At kung magmamatigas kayo, alam niyo na kung ano ang mangyayari. Kaya naman bibigyan ko kayo ng hanggang umaga. Kapag hindi kayo umalis, pagputok pa lang ng araw, kasabay na magliliyab ang katawan ng tatay niyo. Wala namang nagawa yung lalaki kundi sumang-ayon. Dagdag pa ni Nana Choling, kailangang palitan ng pamilyang yun ang mga hayop na pinatay nung matandang aswang. Kaya naman ang sabi nung lalaki, ibibigay na lang nila sa mga nawalan ng hayop ang lupang kinatitirikan ng bahay nila at sila na ang bahalang magparte-parte nun. Matapos ang usapan, naglakad na pabalik ang mga kalalakihan kasama si Nana Choling. Pero habang naglalakad ang mga yun, natanong ni Kando kung bakit hindi na lang tinuluyan patayin ni Nana Choling yung aswang na yun.
Ayon naman kay Nana Choling, malalalim ang mga natamong sugat nun sa katawan nung hinampas niya yon ng panyo na dala niya. At yung mga sugat na yun, kailanman ay hinding-hindi nagagaling pa. At sa tansya ni Nana Choling, mga tatlong araw na lang ang itatagal ng buhay nung aswang na yon. Dagdag na tanong naman ni Kando kung paano niya natuntun ang aswang at ano ba yung panyo na gamit niya. Paliwanag ni Nana Choling, naamoy niya yung aswang na dumaan malapit sa bahay niya. Sinundan niya yun. At yun nga, naaktuhan niyang parang pinagbabalakan niyang patayin ang isang kambing. At yun namang panyong gamit niya, bigay naman yun ng lolo niya na isa namang babaylan. Matapos ang gabing yun, nagdesisyon si Nana Choling na ibigay na lang sa baryo na yun ang panyong pula na gamit niya para naman maproteksyonan ang lahat ng naninirahan doon. Total naman, matanda na din naman siya. Kaya ang ginawa ng mga kalalakihan doon, gumawa sila ng arko sa gitna ng baryo na yun at doon nila inilagay yung panyong binigay ni Nana Choling. At magmula nga nun, wala nang kahit anong kababalaghan pa ang nangyari sa lugar nila Kando. Pero siya at ang iba pang mga naninirahan dun, e kahit kailan, hinding-hindi malilimutan ang ginawa ng pamilyang bagong lipat na yun sa pagtatago sa lihim ng kanilang pamilya. You know, ayos. Sensya na kayo, medyo hirap ako mag-narrate ngayon, no? Barado kasi yung ilong ko. Pero tuloy-tuloy lang naman ang kwentuhan natin. Pero kapag hindi ako nakapag-upload, alam nyo na. <laughs> Gamitin ko na din ang pagkakataon na to, no, para pasalamatan kayong lahat na walang sawang nakikinig sa akin. Sa mga nagko-comment o hindi, lahat po kayo ay pinapasalamatan ko. Sana hindi kayo magsawa sa pakikinig ng mga kwento natin. Yun lang. Dumako naman tayo sa shoutout ng mga mahal kong tagapakinig na sila Josephine Barol, Rita Tonogan at J R Andiano, Aldrin Benoyo, Sky Girl thirty-five, Mayumi Banson, John Mark Saurin, at sa habi ni Dinah si Gerson, Carmelita Mabanag, at kay Jans Brosola. So paano? Hanggang dito na lang muna. Salamat.